Mga kasama, i-welcome natin ang mga bagong OFW na kababayan nating dumating dito sa Mickey Kwek Kwek. Ngayon, talakayin natin ang ating plano para sa pagkukontent natin, mga Pinoy. Alam naman natin na ang paggawa sa mga pyramid ang pangunahing content dito. <clears throat> Pero sa ating mga pangit, ang gusto nilang maging pinaka-content natin ay ang pagbubuhat ng malalaking bato na di kayang buhatin ng ibang lahi. Eh, Mang Boy, paano gagawin natin? Mukhang mas maraming pogi ngayong taon. Lalo tayo mahihirapan ma-promote.
Ang bilis mo naman lumambot, kabayan. <clears throat> Para kang hindi Alpha Pi Chu, papi.
Eh, kasi Mang Boy, humirap na kumita dito sa abroad, no? Lahat ng madaling trabaho na malaking sweldo, lagi napupunta sa pogi kami. Buhat lang talaga.
Huwag niyong kalimutan, tayong mga Pinoy, paigaling tayo sa lahing maalamat, yung mga sanay sa tirada sa gawaan.
Eh, Mang Boy, naniniwala pa kayo dyan sa lumang alamat na yan? Dapat talaga iba ang FB ng matatanda eh. Huwag kang maanghang magsalita. Bicol, Bicol!
Kabayan, ano sa palagay mo? Bakit pinapanood nila tayo ng banana in pajama at madalas pakainin
ng itlog ng mami?
Kasi lahat sila takot sa nagkakaisang Pilipino. Ang maalamat na Beta Tarugo Gasmati.
Eh, Mang Boy, ang bagal mo magsalita. Inuubos mo break namin.
Erp, huwag kang maanghang magsalita. Bicol, Bicol!
O sige, simulan na ang break time ng mga pangit. Kumain kayo ng lugaw, ha?
Jempoy, overbreak ka na pero okay lang. Nauuhaw ako, pasipsip ako ng soft drinks mo. Agaay!
Agaay!
Aguy! Saruy! Agaay ko!
Agay mo? Paano naman yung agay ko?
Nako. May natutunan ka ba sa speech ni tatay?
Puros ka judiklaan lang tay eh.
Nako. Totoo ang alamat. Ang lahi nating mga Pilipino ay galing sa lahi ng maalamat na magagaling gumawa.
Noong unang panahon, ang mga Beta Gasmati ay kilalahi ng mga piniling hindi mag-unahan.
Ngunit dumating ang mga banyaga at ginamit ang scatter technique upang wasakin ang buong Pilipino.
Ikaw kasi, ayaw, bakit sumama ka pa sa akin dito sa abroad? Alam mo namang mahirap kang kausap! Ang hirap mo kausap, ayaw. Halika dito, magtago tayo sa bodega ng pyramid. Pumetiks tayo kay Foreman.
Ano kaya ang nasa bodega ng pyramid? Totoo kaya ang alamat ng Beta Tarugo Gasmati? At ano ang mga ancient Tarub artifacts? Abangan! Dito lang sa KOMIKIS!